Like opium life. Signature quality expertly crafted. And a comforting 15-year guarantee. Life is about the company you keep. Search the Cotswold Company today.
How to prevent smelly residue in your washing machine. The internet says add vinegar. Does that work? Instead, try Calgon 4-in-1 Gel. Compared to vinegar, when you add Calgon to dirty water.
Ayan po, magpapagasolina siya. Galing po kami doon sa Graveyard's Yard, ang tawag. Yung mga parts ng mga kotse. Meron siyang kinuha. Dami siyang kinakalikot eh. Ako po, hindi niya na kinakalikot. Tapos niya na akong kalikot. Tapos niya na akong kalikutin kasi matanda na. Pero nung bago-bago kami, nako, sobra pa sa kalikot. Ngayon, ang mga kinakalikot niya, mga sirang kotse, sirang motorbike, mga lumang stereo ng kotse na pwede niyang ilagay dun sa kanyang biniling second hand na car. Palagi siya may ginaganon. Ako naman po, ayoko na kinakalikot na. Kaya para na lang kami magkaibigan. My best buddy. Na minsan nakakainis. Minsan po naiinis ako sa kanya. Parang naglilihi ako, ganun. Meron nag-comment kung nagkaanak daw kami ni Grandad, siguro daw pogi at maganda. Ewan ko lang.
Ayan po, tapos na si Kalikot Queen. Ay, Queen. <laughs> Bakit Queen? Ulitin, ulitin. Ayan po, tapos na po si Kalikot King na magpa gasolina. Ang mahal ha. 70 pound. Pinuno. So ayan po, ang ginaw-ginaw dito ha. Hindi nababagay sa mga Pinoy ang weather dito. Kaya mag-aalisan na kami dito sa UK. Uuwi na kami sa Pinas. Hindi exciting, oh. Walang traffic. Ano ba yan? Hindi ako sanay ng walang traffic. Boring. Ano kaya nangyayari kay Mami Che? Naloloka na, oh. Walang ka-traffic-traffic, oh. Nakakaloka. Nasaan sila? Palagay ko nandun sa market. Kasi doon ang punta namin. May mabubwisit na namang isang basher. Sabi ba naman, sangkatutak daw yung mga pinamimili ko. Halatang-halatang hindi nanonood ng channel ko. E pagka gano'n na mainit ang ulo ko at nabasa ko yung mga ganong comment, aba eh pinapatulan ko. Bakit hindi? Lumalabas ang pangil ko.
Tara po at mamalengke tayo. Ayan po, may market na naman, oh. Hilahin ang trolley at mag-enjoy. Ganyan ang buhay ng mga pensyonado. Nasaan yung mga gulay?
Thank you.
Merry Christmas! Mura lang, oh. Nasaan yung mga gulay? May gulay. No vegetable here?
Further down.
Oh, thank you. Bakit nagpalit sila ng lugar? Dati dito yung vegetables. Siguro nagreklamo yung restaurant. Maganda to, oh. Pang holiday. 20 pound. Ano size niya? Ano ibig sabihin ng TU? What is TU? Size.
Yeah, then one size, yeah.
What size this?
Yeah, one size.
One size?
Yeah.
Oh, okay.
All is one size, yeah.
Mukhang type ko.
That one all is one size.
One size.
Yeah.
Do you have one in the plastic?
Plastic? No.
Yeah. This is the only one?
Cover. Yeah, only one. Yeah. One second, yeah. Uncle ji, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ piece ਪਿਆ? ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ piece ਪਿਆ? Only last one, yeah.
Last one.
Yeah.
Ito din maganda. Oh. Magaganda yung tinda niya. Ito pala. Ang laki oh. Nakaka-tempt. £2.
Yeah, look at these coats. Look. Cheryl bought her one of them like.
Mura lang dito, ano?
Every morning she keep doing it.
Punta tayo doon. Wala pa tayo nabibili, ha?
Hello. How are you? You change this one? No? Finish? Where is the ice cream? Oh, okay. Police. This is Esmeralda. Esmeralda. Well? Ah, okay. Bye. See you. See you after. Okay.
How much? £5 lang, oh. Thank you. Thanks.
What you happy with it? There's spicy chicken, there's barbecue chicken, there's jerk chicken, there's fish, there's beef.
So your choice. Can I have some barbecue chicken?
Yeah.
Barbecue chicken.
You want plantain?
Oh, baby.
You want any chili sauce?
Hello?
I'm going for a coffee.
Okay.
All right, see you in a bit. Bye.
Bye.
Yeah, here's your free change. £3.50, please. There you go. Yeah, that's fine.
Napanood ko sa YouTube, meron daw mga ganito. Made in India. Ito nga, oh. Madumi daw yung mga gawa. Kita nyo? Paa ang ginagamit pag ni-knead ng dough. Grabe.
Ayan po, pabalik na ako. Galing ako doon. Ayan po, hindi ako uuwi ng walang nabibili. Pwede siguro i-mix to, ano? Isa nito at isa nito. Can I mix it with this?
Yes, darling. £4, madam.
Thank you.
Thank you.
You done? Yeah.
Billy Ray was a preacher's son. Daddy would visit, he'd come along. When they gathered round the passing Billy would take me a walking. Then he looked into my eyes.
Makaka-copyright ako nito eh.
Yeah?